Yaw! Kamusta mga pamangkin? Welcome sa Tito Daldal Channel, kung saan binubuksan natin ang mga kwento ng buhay ng mga iniidolo natin. At ngayong araw, isang espesyal na kwento ang ating tatalakayin. Isang kwento ng isang binatang nagbigay inspirasyon, kilig, at saya sa milyon-milyon nating mga kababayan noong 90s at early 2000s. Mga pamangkin, ito ang kwento ng nag-iisang si Ricardo Carlos Castro Yan, o mas kilala natin bilang si Rico Yan. Bago tayo magsimula, syempre huwag niyong kalimutan ang ating pambansang paalala, like, share, at subscribe na kayo dito sa Tito Daldal para lagi kayong updated sa mga kwento ng buhay ng ating mga iniidolo. At syempre, kung gusto niyong mabanggit ang pangalan ninyo sa ating Tito Daldal Shoutout, ay comment nyo na kung sinong personalidad ang gusto nyo nating pag-usapan sa mga susunod na episodes. Ngayon, umupo na kayo, huminga ng malalim, at sabay-sabay nating balik-tanawin ang napakakulay pero maikling buhay ng isang tunay na matinee idol, si Rico Yan. Mga pamangkin, ipinanganak si Rico noong March 14, 1975 sa Mandaluyong, sa isang pamilyang nasa middle to upper class. Ang full name niya, Ricardo Carlos Castro Yan. Ang ama niya si Roberto Yan, isang businessman, at ang ina naman niya ay si Teresita Castro Yan. May tatlo siyang kapatid, sina Bobby, Geraldine, at si Tina. Hindi naman sila sobrang mayaman na parang hasyendero, pero masasabi nating comfortable ang pamumuhay. Bata pa lang si Rico, kita na agad na siya yung tipong golden boy ng pamilya. Guwapo, matalino, mabait, at higit sa lahat, maalaga sa mga tao sa paligid niya. Sabi nga ng mga kaanak at kaklase niya noon, si Rico yung tipong hindi mahirap mahalin. Madaling makisama, madaling kaibiganin, at palaging may ngiti. Lumaki siya sa isang religious at well-disciplined environment. Kaya naman bata pa lang, malinaw na ang values niya, respeto, pagiging gentleman, at pagmamahal sa pamilya. Nung elementary at high school, hindi pa artista si Rico, pero pansin na pansin na ng lahat ang angking charm niya. Isa siya sa mga campus heartthrob, laging bida sa school activities, at kahit hindi siya sobrang pa-star, natural lang lumalabas yung karisma. Pagdating sa kolehiyo, pumasok siya sa De La Salle University, kung saan nag-aral siya ng marketing management. At dito, mas lalo siyang nakilala. Imagine ninyo mga pamangkin, si Rico Yan na estudyante, laging nakapolo, disente, mabango, guwapo. Hindi na nakakapagtaka na marami siyang tagahanga kahit hindi pa siya artista noon. Pero paano nga ba siya napunta sa showbiz? Eto na, noong early 90s, na-discover si Rico sa isang commercial audition. At dahil sa kanyang charm, agad siyang napansin ng mga talent scouts. Naging model siya muna bago tuluyang pumasok sa telebisyon. At dito nagsimula ang lahat. Naging bahagi siya ng ABS-CBN at napasama sa mga teen-oriented shows tulad ng Ang TV, na siyang naging stepping stone ng napakaraming artista.
Dito pa lang, kita mo na agad na standout siya. Kasi habang ang iba ay todo pakyut, si Rico may natural charisma. Hindi siya pilit, hindi siya trying hard. Parang effortless na gwapo at mabait. Unti-unti siyang binigyan ng mas malaking roles. Isa sa mga pinakaunang nagbigay ng marka ay ang show na Gimik noong 1996. Kung naaalala ninyo, mga pamangkin, isa itong youth-oriented drama na tumatak talaga sa henerasyon. Kasama niya rito sina Judy Ann Santos, Diether Ocampo, Marvin Agustin, Jolina Magdangal, at marami pang iba. At syempre, dito rin mas lumakas ang tambalan nila ni Claudine Barretto. Naging isa sa pinakasikat na love teams nila noong dekada 90. Lahat ng fans, kinikilig tuwing nakikita silang magkasama. Hindi nagtagal, isinabak na rin siya sa pelikula. At doon lalo siyang sumikat. Ilan sa mga pelikulang nagmarka: Flames, The Movie, Got Dalawang Believe, na siya ring huling pelikula niya at sobrang nagmarka sa puso ng fans. Dahil Mahal na Mahal Kita, Paano ang Puso Ko, kasama si Claudine at Diether. Sa bawat pelikula at teleserye, lalong lumalakas ang Rico-Claudine tandem. At syempre, hindi rin matatawaran ang kanilang tunay na relasyon. Oo mga pamangkin, naging sila sa totoong buhay. Pero bago tayo pumasok sa detalye ng love life, balik tayo ng konti sa career. Si Rico ay hindi lang basta matinee idol. Siya rin ay isa sa mga tinaguriang teen idols of the 90s. Kasama siya sa tinatawag na Big Apat ng ABS-CBN Youth Stars noon, kasama sina Marvin, Diether, at Dominic Ochoa. Bukod sa acting, naging host din siya ng ilang shows, naging endorser ng napakaraming produkto, at halos lahat ng kababaihan, young or old, may crush sa kanya. Pero kahit ganun siya kasikat, hindi siya naging mayabang. Sa katunayan, kilala siya sa pagiging humble at approachable. Ngayon, dumako tayo sa kanyang love life. Isa sa pinakamalaking bahagi ng kanyang buhay ay ang relasyon niya kay Claudine Barretto. Nagsimula silang maging close noong ginagawa nila ang mga proyekto sa ABS-CBN. At dahil pareho silang bata, fresh, at sikat, naging instant favorite love team sila ng masa. Pero hindi lang pala sa harap ng kamera totoo ang kilig, kundi pati na rin sa likod ng kamera. Naging sila ni Claudine in real life. At hindi ito secret, lahat ng fans alam. Maging mga talk show, magazine, at news, laging inaabangan ang love story ng dalawa. Maraming nagsasabing sila na dapat ang magkatuluyan sa huli. Kasi ang chemistry nila, natural. Yung mga tinginan, hawakan, hindi scripted. Pero tulad ng kahit anong relasyon, hindi rin ito naging perpekto. Dumating din ang mga pagsubok. May mga intriga, selos, at syempre, pressure ng showbiz. Habang patuloy ang pag-angat ng career ni Rico, dumating din sa punto na gusto niyang patunayan na hindi lang siya pang pa-cute roles. Kaya tinanggap niya ang mas mature at challenging roles. Isa dito ay ang teleseryeng Mula sa Puso, na talaga namang tumatak sa lahat ng manunood. Si Rico dito ay gumanap bilang si Gabriel, ang matapang, mapagmahal, at loyal na leading man ni Claudine.
At grabe, mga pamangkin, naging sobrang phenomenon ang palabas na ito. Ang finale nito, isa sa may pinakamaraming nanood sa kasaysayan ng Philippine TV. Pero kahit anong tagumpay, dumating ang mga personal challenges. May mga pagkakataon na nahirapan si Rico sa pressure ng showbiz, lalo na't bata pa siya. Isipin mo, sa murang edad, naging isa siya sa pinakasikat na aktor ng bansa. At kasama niyan, syempre, ang matinding stress at expectations. Kaya naman natutunan niyang balansehin ang career at personal life. Mahilig siyang magbakasyon, pumunta sa beach, at makasama ang pamilya at mga kaibigan. At eto na nga, mga pamangkin. Dumating tayo sa pinakamasakit na bahagi ng kwento. Noong March 29, 2002, habang naka-vacation siya kasama ang ilang kaibigan sa Dos Palmas Resort sa Palawan, natagpuang wala ng buhay si Rico Yan. Ayon sa reports, inatake siya sa pagtulog dahil sa acute hemorrhagic pancreatitis. Siya ay 27 years old lang, isang napakabata, napakaliwanag na bituin ang bigla na lang nawala. Ang balitang ito, parang lindol na yumanig sa buong bansa. Hindi makapaniwala ang lahat, pamilya, mga kaibigan, at higit sa lahat, ang milyon-milyong fans na nagmahal sa kanya. Ang wake niya sa ABS-CBN, dinagsa ng libo-libo. Ang libing niya, halos naging isang pambansang pagluluksa. Lahat nakigulo, lahat nakiramay, lahat umiyak. Si Claudine mismo, sobra ang iyak. Kasi hindi lang siya nawala ng ka-love team, kundi ng taong minahal niya ng totoo. Pero mga pamangkin, kahit maaga siyang kinuha, hindi natapos ang kwento ni Rico Yan doon. Sa katunayan, nagpatuloy ito sa puso ng lahat ng nagmahal sa kanya. Naalala siya bilang isang true gentleman, isang mabait, maalalahanin, at family-oriented na tao. Hindi lang siya artista, isa siyang role model para sa kabataan. At hanggang ngayon, tuwing maririnig natin ang mga pelikula niya, mga linya niya, at makita ang mga larawan niya, bumabalik ang kilig at alaala ng isang panahon kung saan si Rico Yan ang ultimate heartthrob ng bansa. Mga pamangkin, ano ang matututunan natin sa buhay ni Rico Yan? Na ang buhay ay hindi nasusukat sa haba ng panahon na nandito tayo, kundi sa epekto na iniiwan natin sa ibang tao. Si Rico, kahit 27 years lang na buhay, nag-iwan ng marka na mas malaki pa kaysa sa ibang nabuhay ng 70 o 80 taon. Ang kanyang kwento ay paalala na maging mabuti, maging totoo, at magmahal ng buong puso. Mga pamangkin, dito natin tatapusin ang napakahaba at espesyal na kwento ni Rico Yan. Kung na-inspire kayo, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang ating channel. I-comment nyo rin kung sino pa ang gusto niyong ikwento natin sa susunod. Ako si Tito Daldal, nagsasabing, ang buhay ay maikli pero ang kabutihan at pagmamahal na iniiwan natin, walang hanggan. Maraming salamat mga pamangkin, at magkita-kita tayo sa susunod na kwento. Daldal pa more.